Yes, Dad.
Alam mo, may pumipilit ba sa'yo na sumanib sa pamilyang to o ito'y sariling kagustuhan mo?
Dad, sariling kagustuhan, Dad.
Kung ganun, anong maiaambag mo sa pamilyang to?
Loyalty, ah, mga mga ganda at gwapong anak, Dad.
Meron ka na ba?
Gwapong anak pa lang.
Willing ka ba na protektahan ng pamilya, ang pamilya at pangalan na to?
Gagawin po lahat. Kahit mag-alokbar pa ako.
Ayun. Salamat. Dominic, ang pinaka-humble na anak.
Yes,
Alam mo ba bakit ka nandito?
Opo.
May pumipilit ba sa'yo na sumanib sa pamilyang to o sariling kagustuhan mo?
Sariling kagustuhan po.
O huwag kang ano, laksan mo boses mo. Ano yung maiaambag mo sa pamilyang to?
Ah, loyalty po. Sa sa gwapong anak, di ako sure, Dad.
Willing ka ba na protektahan yung pamilya at pangalan na to?
Opo, one hundred percent.
Sigurado ka?
Opo.
Ikaw? Sino to?
Paul. Si Paul.
Si Paul, si Paul.
Kaizen.
Paul number.
Alam mo ba ba't nandito ka?
Opo.
Ano? Anong reason ba't nandito ka?
Blood.
May pumipilit ba sa'yo na sumanib sa pamilyang to o sariling kagustuhan mo?
Sariling kagustuhan din.
Mm. Sa tingin mo, anong maiaambag mo sa pamilyang to?
Ah, loyalty, activity, tsaka samahan ko yung paraan.
Lahat ng sinasabi, pare-pares lang yung sinasabi ah.
Oo,
Okay, may iba naman.
Galing sa likod eh. Galing sa likod.
Ako muna, mamaya ka na.
Willing ka ba na protektahan ng pamilya at pangalan na to?
Opo, percent. Kahit may cancer na pag ako ng bar.
Ano?
Joke lang.
Ikaw, Megalito.
My favorite.
Hello.
Ayan.
Kinain yung mic.
Hello, hello.
Megalito, aking anak. Alam mo ba bakit ka nandito?
Alam.
Alam. Anong, anong rason? Anong bakit ka nandito?
Ladin.
Nadine, may pumipilit ba sa'yo na sumanib sa pamilyang to o pansariling kagustuhan?
Yes, yes. Pansariling kagustuhan.
Mm. Sa tingin mo, anong maiaambag mo sa pamilyang to?
Pagiging pogi.
Anak, pati combat piya.
Ha?
Baril eh, unahin mo na. Unahin mo na yan.
Tumahimik muna kayo, tumahimik muna kayo.
Unahin mo na yan.
Eto, willing ka ba na protektahan ng pamilya at pangalan na to?
Yes, yes, yes.
Gawin mo may nakatapat na.
Ba't ganun nakatutok sa akin?
Pabusog ka, pabusog, pabusog.
Kaya paborito ko yan eh.
Oh, sige, sige.
Favorite car.
Sige, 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 sige. Sige, gamitin mo Sagasaan mo yung mga yun, no?
Go lang, go lang.
Tangina, isang strike yan.
Go lang, di naman sa akin yan.
Lahat yan nasa bed.
Bilisan mo! Bilisan mo doon! Doon ka pumunta! Dali! Sige! Sayang!
Gago!
Sayang!
Gago!
Putang ina mo! Hinihipis, hinihipis daw.
Grabe.
Ba't patay ka nun? Tangina, pumatay yung kotse niya.
Putang ina mo!
Sige! Down, down!
Putang ina ka pala.
Uy! Uy!
Gago ko!
Uy!
Gago, gago patay.
Bobo talaga.
Binangga mo! Mamatay ako, kupal ka.
Ang bobo talaga. Binangga kami. Pakala ko na yung Martin.
Namin, Dad.
Ay, bobo ni Kay! Wala, patay ako, ma.
May may mga ano rin. May mga apelyido ka. Anak mo ba yun?
Oo, ayun. Laglag.
Ayun.
Patay. Patay si Paul. Ah, patay. Huwag niyo buhayin.
Ano ta?
Takbo! Okay nang ina mo! Sasabog silang dalawa.
Yung sabog pa.
Um.
Ala, cute.
Mine.
Hello.
Ibis.
Tara, rekta na kami dun, Dad.
Sige, sige, sige.
Rekta na kami, West Eclipse, ah.
Hala! Ha? Ba't sumabog yun?
Banday ka dyan, Dia?
<laughs> Gagamitin ko na.
Pulang putik. Tago, Paul, mamamatay ako, Paul. Putang ina naman, Paul, nakakahilo. Tang ina, putang ina talaga.
<laughs> twenty na lang rin yung ano ko, resistensya ko. Hayop talaga to.
Dagdagan, dagdagan natin lang.
Gago ka, wag.
Ano, nakakahilo ko.
Nakaseatbelt talaga kami.
Ay, gago!
Putang. Kulipot. Gago. Gago, patay. Bati mo, bati mo. Bati mo. Bobo ni Paul. Ina mo, Paul, nakarma ka tuloy. Bobo. Tangina mo, Paul, nakarma ka tuloy. Tanga.
Tanga, dad.
Gago, lumipat sa kotse. Gago.
Wait lang, yung mga gamit ko kunin nyo.
Kunin mo gamit, kunin mo gamit, kunin mo gamit.
Wait lang, pre, pre, maraming laman to ha, maraming laman yan.
Doon na sa H P. Uy.
Sabihin mo.
Alin yung kotse?
Yung kotse.
<laughs> Kinain ng lupa, uy.
Wait lang, wait lang, wait lang, wait lang, may binubuksan lang ammo box.
Gagi, sige.
Oh, tangina mo ha, three pigs ka, three pigs kayo tuloy, tangina mo, patay.
Gago, kung hindi ako gumamit ng bandahe, patay rin ako, hayop ka po.
Three pigs kayo ha.
Ang ina mo.
Patay, pat, gago, patay, lipat, lipat. Na, nahulog ka ba? Nahulog